Shoutout po kay Yvette Christine Valero. Nagbigay po ng pusit na taga Pagadian City. Yan po guys. Yan. Puro pusit po yan. Meron pa po sa ref. Napakadaming binigay. At kakapadala lang kanina. Kaka-receive ko lang nito. So tatry natin kung masarap. Yan. Ito pa guys yung iba. Iba-ibang meron dito nga may tuyo, may pusit, may ano pa ba itong iba dito? Ayan po, oh. Yan. Danggit, yan. Ang daming pusit na binigay niya. Shout out po sa iyo. Maraming maraming salamat. So ngayon titikman natin. Okay. Tikman natin yung kanyang padala. Isa pong mabuting kaibigan.
From Saudi Arabia.
Ayan. Okay, ngayon po ay siya ay nasa
Middle
Middle East. Okay, tikman natin. Okay guys, try natin itong pusit muna. Yan, pusit to. Dry pusit. Then, sasaw natin sa suka na may bawang, paminta, sili. Tapos kasama mo na kanin, katalo na. <laughs> Ang lasa. Guys, masarap. So, ano po ang tawag kayo dito? Anong tawag dito? Danggit? Ah, ano ba? Yung danggit.
Danggit.
Ito po yung danggit. Try din natin.
Meron ding ayungin.
Yun, may ayungin din. Alin dito yung ayungin?
Ah, wala.
Ah, wala. Wala dito yung ayungin. Hindi pa naluluto. Crunchy, guys. Masarap. Malambot, malambot siya. Kain po tayo. Ingat-ingat po tayo sa pag-drive, maulan. Yung mga nabiyahe dyan. Guys, itong pusit pag kinagat mo, medyo lumalaban.
Kaya kang ipaglaban.
Kaya ka na ipaglaban kasi, yun ha? Lumalaban talaga.
Parang ako lang. <laughs>
Tama-tama guys, yung pagkakadala niya, umuulan. Sakto yung ulam namin pag tag-ulan, ilang ganito. Isda, masarap pag tag-ulan, kain isda.
Guys, ano? Diba? Ang sarap ng suka. Panalo ang suka. Malasa. Guys, pag ganito yung mga ulam, dapat nakakamay ka. Hindi masarap pag kutsara, nakakutsara ka. Kamay talaga kasi sawsaw pati kamay. Suka. Nandun na lasa. Ayan. Mukbang. <laughs> Yes, no? Shout out po kay Joaquin Bordado. Pagpalain po kayo. Kain po tayo. Pag po may time, kain uli ako dyan sa pwesto nyo.
Shout out mo si RC. Napakala.
Shout out po si RC. Kay Takoyaki. Aking matalik na kumpare. Panalo, masarap. Guys, kaunti na yung rice ko. Baka parang gusto ko pa. Kaunti pa tayo natitirang ano. Kain po tayo. Yung mga hindi pa nakain lang, kumain na.
Pero kaya sakurado namin.
Kung hindi pa nakaka-subscribe sa page ko, pa-subscribe na po. Follow and share. Para po dumami ang ating followers. Habang tumatagal guys, masarap talaga ang pusit. Kain pa tayo. Okay lang. Okay na, busog na po si Troy Layas. Shout out nga pala po dyan kay Mama Sol na nasa Saudi. Saka yung mga kasamahan niyang nurse dyan. Dyan po sa Taif. Abdul, ano name yun? Abdul?
King Abdul Aziz.
King Abdul Nasis.
Aziz.
Asis, dyan po sa Taif, Saudi. Shout out po. Ingat po kayo palagi. Bye.